Good morning mga ka-auto, kamusta kayo? Kukuha ako ng unit ngayon sa sentro H100 para sa release ko bukas. So yun nga, nakasubscribe na ba kayo? Kung hindi pa, pakisubscribe naman po ang channel namin. Bibigyan ko kayo ng 5 seconds para mag-subscribe. Ito na, 5 seconds nyo. 1, 2, 3, 4, 5! Pakisubscribe naman po ang channel namin. Simulan natin yung video na yan after ng intro na to. So, andito ako sa Shaw Boulevard Station, papunta sa Ayala. Ayan, naghihintay ako ng tren. Commute lang ako. Papunta sa Carmona. Sa sentro. Doon kasi ginagawa yung mga body ng H100. So, tara, samahan niyo ako sa aking paglalakbay, mga ka-auto. Ngayon lang ulit ako nag-commute <laughs> dito sa MRT. Ngayon lang ulit ako sasakay ng MRT. So, let's go! Ayan ang tren. Sakay tayo ng tren, mga kamoto.
Next station, Boni.
Traffic, traffic, traffic.
Boni Station, kaliwa pinto po magbubukas.
Boni Station. So malapit na tayo sa Ayala Station. Doon tayo bababa mga kamoto. Tapos doon tayo sasakay ng bus. So dito na tayo sa Ayala Station. Bababa na lang tayo ng ano para makasakay ng bus. Puntang Alabang. So yan na. Hanap na lang ako ng sasakyan ng bus kung saan pwede. Pero dito na sa Ayala.
So, tatanong na ako sa guard. So yun, eto bus papuntang Alabang, Sucat, Bicutan. Alabang tayo. <laughs> Dito sa loob ng Walang Ayala. Yan. Hanap tayo ng bus. Sa Alabang ako bababa, tapos sasakay ako ng jeep papuntang Carmona. From Carmona, GMA, yun. Magta-tricycle daw ako. So, eto na. So, yan ang mga bus. Ayun, Ayala Alabang. Ayun, no, Ayala Alabang. Ayan, no, Ayala Alabang. Ayun. Puntang Alabang. Sana umabot alas 2 daw. Dapat andun sa sentro. So, let's go.
So, sasakay naman tayo ng jeep papuntang Carmona. So, nakasakay na ako ng jeep mga ka-auto.
Saan lang pwede?
After nito, bababa ako sa Carmona.
Saan lang pwede? Saan lang pwede yun?
Sa ayun, Cabuyao pala. Papunta sa sentro.
May patutan tayo.
Let's go.
Sige, boss.
So, ito na. Nakababa na ako ng jeep. Sasakay naman ng tricycle. So, yan. Layo din pala ng sentro. Ay. Yan, magbaba ng tricycle dito. Papunta na ako sa sentro. Let's go. Ang layo. Grabe. 3 oras mahigit. Mula Cainta ang travel ko. Umalis kasi ako ng 11 dun eh. 1:30 na. So maya maya ando na ako sa sentro para sa unit ni client. H100. Doon kasi ginagawa lahat ng body. So, ayun. Maya maya ulit. So, malapit na tayo sa sentro. Ayan na, nakikita ko na yung mga unit. Ayan na. Ayan, dito na tayo. So, andito na ako sa sentro. Dito lahat ginagawa ko. Isuzu, Suzuki, H100. So, dito na ako sa sentro mga ka-auto. Dito ginagawa lahat. Ayan, no? H100, Isuzu, Suzuki, Mitsubishi, Toyota, lahat. Dito ginagawa yung body nila. Dinadala yan dito, ulo lang. So, dito ginagawa talaga lahat ng body. So, kukunin ko mamaya is yung H100. Siyempre, yun yung unit ko. Dito tayo sa sentro. So, mamaya update ko ulit kayo.
So ito, mga ka-auto, Kia. Tapos yung mga natatapos na, yun, nilalabas na nila. Ito yung body. Ito ginagawa yung body. Ayan, oh. Oh, iba't ibang brand, Toyota. Tapos ito, Isuzu. Ayan. Ayun, no, Light Ace. Tapos Kia. Traviz, Isuzu Traviz. Ito na unit ko. I-KPI muna natin. Ikutan natin kung may mga scratch. Wala naman mga scratch. Ayun o, yung body, gawa na. Ilalagay na lang yun sa ano, sa mga unit. Ayun, tapos na unit ko. Konti na lang.
Video pa, kala mo masisend pa.
Ay.
Wala namang data.
Mamaya to. Mamaya na ito masisend. Uwi na empleyado. Andito pa rin kami. 5:30 na. Pero at the end of the day, yung smile ng client ang mahalaga. Ay, salamat. Tapos na. Uwi na kami.
Okay na sir. Itong maliit lang sa gate.
Doon sa... Opo.
Opo, tanggalin nyo lang yung susi. Oh.
Okay, boss. Salamat po. Thank you. So, andito na ako sa dealer, mga ka-auto. Ayan, no. Ako na lang ang nandito. <laughs> 8 o'clock in the evening. Yan. So, ito. Papark ko na dito. Ito yung mga unit.
So, ito na. Ito na ako. Yeah! Yeah! <laughs> So, yun. Kadadating ko lang. Buti wala nang traffic. So, bukas release ko na. Kita-kita tayo. Maraming salamat po sa pagsama niyo mga ka-auto. Maraming salamat po sa pagpanood niyo sa vlog na to. God bless po sa ating lahat. Mag-ingat po tayong lahat. Bye! So yun mga ka-auto, dito na ako sa office. Nadala ko na yung unit sa office. Bukas ipiprepare na yon. Bukas kukunin na ni client. Worth it naman yung biyahe ko ngayon. Kahit nag-commute ako, at least bukas magiging masaya na si client. Yun naman ang mahalaga, yung customer smile. So kahit gaano kalayo pa yon, kahit gaano pa ka-traffic yung sinuong ko, eh okay lang. So hintay ko na lang si client bukas. Panoorin nyo na lang yung video ulit ng release ko. So maraming maraming salamat po. Pakisubscribe naman po yung channel namin. Mag-ingat po tayong lahat. God bless po sa ating lahat. Bye!